Nagsimula na rin dumating ang mga bakasyonista mula sa probinsya sa NAIA Terminal 3. Alamin natin ang live report ni Athena Imperial.
Yes, Igan, nagsimula na ngang dumating dito sa NAIA Terminal 3 ang mga bakasyonista at mga umuwi sa probinsya noong holiday break. Kabilang sa mga bakasyonista ang mga galing sa Cebu, Iloilo, Leyte, Cagayan de Oro at Bacolod. Hahabol raw sila sa unang araw ng trabaho ngayong 2013 kaya pinili nila ang maagang flight. Ang iba sa kanila nabitin sa bakasyon. Para naman sa iba, sapat na raw ang ilang araw kasama ang kanilang mga pamilya at handang-handa na sa pagbabalik eskwela at trabaho. Samantala, mahigpit pa rin binabantayan ang seguridad ng mga pasahero rito sa Terminal 3. Ilang araw bakasyon niyo?
9 days.
9 days! Papasok ka na? May pasok ka na ba?
Bukas po.
Bukas? Kaya ka bumalik ngayon. Anong grade ka na ba?
Oh. Second year po.
Second year high school. Namiss mo ba ang studies o gusto mong patagalin yung bakasyon? Namiss mo bang mag-aral o sana matagal pa yung bakasyon?
Matagal pa yung bakasyon.
Ba, kumusta naman po yung bakasyon natin sa Singapore?
Ay, okay naman. Medyo enjoy naman po.
Kumusta po na back to normal na? Nasa Pilipinas na naman kayo.
Opo.
Kumusta po yung pakiramdam na nandito na naman kayo sa Pilipinas?
Ay, medyo ika nga eh, <clears throat> siyempre iba talaga to sa atin eh. Kaya ibig sabihin, hindi mo pa rin pagpapalit yung sarili mong bayan.
Quite disappointing because the fireworks display in Hong Kong is not that good compared to the Philippines. Yep. Here in Philippines we have big fireworks, like, yeah.
At yan ang latest mula rito sa Pasay. Balik sa'yo, Igan.
Maraming salamat, Athena Imperial.